Isang lalaki sa Bristol, England na napagkamalang pedophile ng pulis ay binugbog at sinunog ng buhay. Umamin sina Lee James at Stephen Norley sa pananakit at pagsunog sa kanilang kapitbahay na si Bijan Ebrahimi matapos kumuha si Bijan ng mga litrato sa isang party sa bahay ni James, kung saan may mga gumamit ng droga sa harap ng maliliit na bata. Ikinagalit ito ni James na sinabihan ng mga kilala niyang teenager na sirain ang hardin ni Bijan. Matapos kunan ni Bijan ng litrato ng mga bata, nireport siya ng isa pang kapitbahay sa pulis bilang isang pedophile. Walang nadiskubreng impormasyon ng investigasyon ng pulis pero hindi rin prinotektahan ng pulis si Bijan kahit na alam nilang maaari siyang saktan ng kanyang mga kapitbahay. Dalawang araw ang nakalipas at lumabas ang video kung saan sinusunog ni James at Norley ang buhay pang si Bijan. Ito ba ay isang kaso kung saan walang nakakaalam ng mga pangyayari o ito ba ay napigilan sana ng pulis? Kasalukuyang iniimbestigahan ng Internal Affairs ang anim na police officers na sangkot sa kasong ito.